So, may question dito and I wanna answer this question. Kung pababalikin daw ako sa time, ano daw yung pipiliin ko na niche ngayon? Uh, sa hindi pa alam, ang niche ko ngayon as of the moment is uh, Facebook ads and funnel builder. Yun yung mga skills ko ngayon na win-workout ko with a lot of clients. So, ano ba daw yung niche na gagamitin ko? If given the chance na maibalik ko yung panahon. Okay, na hindi ko piliin yung Facebook ads and of course yung funnel kasi napaka-technical nila. Pero if, yun nga, if given the chance, I would choose to have to learn sa skill na video editing. Kasi kung alam ko lang na yung Facebook or mga platform ma-develop yung ganito, yung ganitong size, yung nineteen by, ang tawag yun, nine by sixteen na sizes, talagang siguro uh, nag-focus ako doon kasi nga if you don't know it yet, ang lalaki po ng mga sweldo ng mga video editor. Okay? Alam naman natin na meron mga A I pa rin, marami, marami pa rin gumagamit ng mga A I ngayon, pero let's face it, no? Kahit na yung mga clients may budget, enough budget talaga, hindi talaga sila kukuha ng A I kasi yung A I nga as of the moment, hindi naman talaga ganun, ganun, ganun sila ka-perfect. Though merong mga A I na they think that um, perfect sila, pero it will cost you a lot of money din sa subscription base, right? So, video editing. So, if you're watching this and if you're new to online freelancing, tapos uh, mahirapan ka dun sa mga ibang mga skills like you know, website designing, graphic designing, or whatever na medyo technical na mga side sa freelancing, I would uh, recommend to go with video editing kasi marami ka talagang opportunity kahit na hindi online, kahit na kahit na mga local clients lang, uh, pwede ka talaga makakuha ng clients. Kahit na, even ngayon, kasi yung mga businesses kasi ngayon eh, more on pag mag-develop, part of their branding talaga is to become visible din sa lahat ng areas ng pag-run ng business. Areas like sa marketing, napaka-importante. Um, engaging with a lot of customers and pa, para maging ano ka, tawag dyan, updated ka sa mga current trends, you need to have great videos, right? So if you're someone na marunong mag-video, mag-edit ng mga videos, like mga reels and everything like that, so talagang yung opportunity mo working and to get clients is napakataas. So yun lang ang aking may sagot sa question na ako mismo ang nag-ask <laughs> ng question na yan. Okay, so yun lang mga boss. Have a great day. Babu!